Ating pong kausapin, nasa ating ng linya ngayon si Senator Risa Hontiveros. Ma'am, maganda umaga po.
Magandang umaga po, Manong Ted at DJ Chacha at lahat po na ating mga tagapakinig.
Good morning. Ma'am, ngayon po ang deadline nito pong para ho sa pangangalap ng pirma ni Senator Robinhood Padilla para po kontrahin itong inyong naging mosyon ng pag-aaresto kay Pastor.
Good morning. Opo. Mhm.
Ano ho ang mangyayari today? Ngayon po ang pinaka-crucial na petsa. Go ahead, ma'am.
Mismo po. Well, Manong Ted, ito nga po, particularly mamayang tanghali, papatak na po yung 7th araw na sa ilalim ng Rules of the Senate sa pagkondukta ng investigasyon in aid of legislation. Ito po yung 7th araw na kailangang bigyang daan ng chair ng komite kapag ka, tulad ng ginawa ko, sinite in contempt ang isang resource person na hindi nag-honor sa subpoena ng Senate, pero inobjectan ng ibang miyembro ng komite tulad ng nangyari nga 7 days ago. So, binigyan ko po sila ng 7 araw para makabuo ng majority of the members of the committee na mag-o-object. Kung mabubuo po nila yan, ma-overturn nila o kaya mababago nila, ma-alter yung aking ruling na sinasite si Pastor Quiboloy in contempt. As of yesterday po, Manong Ted, meron silang 4 na pumirma sa objection na yan. Kung naman hindi nila mabuo yung majority number, by the way, 8 po yun kasi ang aming pong Senate Committee on Women ay ang bilang ay 14, so majority dapat 8. Kung hindi po nila mabuo yung 8 yon, edi ibig sabihin nagsastand yung pag-cite ko kay Pastor in contempt. Edi ifa-follow up ko na po kay Senate President na paarestuhin sila for the purpose of paapirin na sila sa wakas sa committee hearing namin.
Opo. Ma'am, ano ho ba ang rules niyo sa Senado? Yun ho bang kung na-cite in contempt, automatically ho ba pwede na siyang isyuhan ng arrest order o kinakailangan pa ng panibagong hearing and formally you have to raise that motion?
Kung walang nag-object po dun sa ruling citing him in contempt, eh pwede ko nang i-follow up kay SP, kay Senate President, na pagulungin na yung proseso na paarestuhin siya. Eh kaya lang meron nga pong nag-object, kaya nagpadaan muna ako ng isang linggo. Pero if by noon today, wala pa rin, eh yun na nga po, ihihilingin ko na kay SP na simulan na yung proseso ng pag-aaresto sa kanya.
Opo. Ano ho bang balita niyo po kay SP Migs? Kanya din ba hong nabasa itong sinasabing 17 demand ni Pastor Quiboloy? At ano po ang inyong disposisyon dito?
Ay.
Well, na-shock, honestly, Manong Ted, na-shock po ako kasi sabi ko nga, ngayon lang ako nakarinig na o nakaranas na may iimbitahin sa hearing o kaya may isasubpoena o eto nga may nakaambang pag-cite in contempt at pag-aresto. Ngayon ko lang narinig na yung subject ng ganyang mga imbitasyon, subpoena, citing in contempt, ang sagot ay, o sige, pupunta ako dyan sa hearing mo, pero ito may mga kondisyones pa. And not one, not two, not three, but wait, <laughs> there's more. 17 po. Kaya nasabi ko nga po, dinaig pa ni Pastor Quiboloy ang 10 utos ng Diyos. Actually, hindi ko sigurado, Manong Ted, kung nabalitaan na po ito ni SP Migz Zubiri, pero binanggit ko na rin po sa media briefing ko kahapon sa Senate.
<clears throat>
So, posible lang, posibleng nakarating na sa tenga ni SP Migz.
Opo. Opo, yung nga po, no.
Opo.
So, sa gitna po ng umano'y demand na ito, aming muling kinokontak ang abogado ni Pastor, sa gitna umano ng demand na ito, and then ito pong decision nga kung ipaaresto, paano po ang disposition kaya dito ng Senado?
Opo.
Are you going to meet bilang buong Senado? Paano po ito para ho sa crucial decision kung maglalabas talaga ng arrest order?
Opo. Well, yung crucial decision po, Manong Ted, makiklinch dun sa, kumbaga, prejudicial question kung makakabuo ng majority members o 8 miyembro ng Senate Committee on Women ang mga mag-o-object or kung hindi. Kasi kung hindi sila makakabuo ng bilang na iyon, ibig sabihin, nagsastand dun pa lang sa level ng committee ko yung pag-cite in contempt. So, ako naman po bilang chair ng committee iyon, maipa-follow up ko la si SP tungkol sa pag-aaresto. Kung mabuo nila, eh di ibig sabihin, mase-set aside yung pag-cite ko in contempt. Pero kahit yung ganyang worst case scenario ang mangyayari na as of yesterday, ni yung anino niyan sa horizon ay hindi pa masilip, kung mangyari pa yon within today, magpapatuloy pa rin naman yung pagdinig sa committee ko, Manong Ted, hanggang matapos po namin iyan at maisulat ang committee report.
Aha. Opo, Madam Senator, maaari pong sabihin niyo na out of this world yung ilang pong mga demand ni Pastor, pero yung pong ilan dito, kung mamarapatin po ninyo, sa pananaw po ng iba, may basihan kasi bakit naman daw po yung mga humaharap na testigo laban sa kanya ay hindi nagpapakilala dahil basic ko naman yon, di ho ba dapat yung nag-aakusa eh lumalantad at nagpapakilala kung sino siya?
Opo. Opo. Well, naging practice na rin po sa Senate, Manong Ted, na kung yung mga Victim survivors ay nasa panganib, no? Halimbawa, yung isang testigo namin, kinasing po yung karinderya ng kanyang pamilya 3 beses ng mga lalaking nakasakay sa motorsiklo to the point po na kinailangan niyang mag-relocate sa ibang lugar para lang makaramdam ulit ng kahit kaunting seguridad. Or yung iba po naming mga witnesses, katakot-takot na panghaharas online ang in-unleash sa kanila dahil pagkatapos po nilang magtestigo, ayan nga, binanatan po sila ni Pastor sa online at sa kanilang mga programa, ibinunyag yung kanilang mga pangalan, ipinakita, kumbaga hinubaran ng mukha, ipinakita yung mga mukha, inatake by name. Ayan, as in, daan-daan, libo-libo na sa mga taga-sunod niya ang kumbaga ng attack dito sa mga witnesses na ito. So kapag ka may ganyang mga sitwasyon ay pinapayagan sa komite ng Senado at naalala ko rin po sa House na may measure of security and anonymity yung mga testigo. But, Manong Ted, kahit lahat po sila na hindi kaagad sinabi ang kanilang identity at hindi kaagad ipinakita ang kanilang mukha, nag-execute po sila ng affidavit. Sworn affidavit po, legally accountable pa rin sila sa kanilang testimonya. At kung meron man silang sinabing hindi totoo, ay masisingil din sila ng ating batas.
Opo.
At nitong most recent hearing po, yung pangatlo, yung dalawang testigo doon ay hindi na nag-alias at hindi na nagsuot ng anumang pang-conceal ng kanilang muka.
Opo.
Actually, kahit yung ilan sa mga naunang testigo namin na nasa ibang bansa at nagpakita dun sa ating embassy or consulate doon, hindi na rin po nag-conceal ng identity.
<clears throat> Opo. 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 Ma'am, ito hong mga testigo ninyo, ito rin ba yung mga testigo ngayon na haharap sa DOJ para po sa preliminary investigation? Same?
Yan ang hindi ko sigurado 100%, Manong Ted. I would guess na yung at least isang testigo namin, yung naghain ng kaso laban kay Pastor sa Davao dati pero na-dismiss yung kaso niya, kaya't inapila niya, inakyat sa DOJ at inaksyon na ng DOJ. I would guess na siya ay posibleng maging testigo sa dalawang kasong inihain na ng DOJ. At ito po yung mga kaso sa human trafficking at saka child abuse po.
Opo.
May isa pa pong kaso on appeal for rape na hindi pa po na-desisyon na ng DOJ.
Opo. Ang sabi po ng ang kampo ni Ginoong Quiboloy na mas magandang forum dito yung criminal proceedings, hindi sa Senado.
Opo.
Kasi nga daw po nahusgahan na daw ho sila ng inyong komite pati sa resolution, and then ang sinasabi nila Eh ano bang batas ang inyong gustong ipanukala sa gitna ng mga pagdinig na ito? Can you answer that, please?
Opo, nako, at least tatlo na po yung mga batas o policy questions na lumilitaw so far na pwede pong ma-generate ng rekomendasyon ng aming investigasyon. Isa na po yung issue ng sexual abuse within secretive religious organizations and issue of consent in faith-based dynamic. Ibig sabihin, kapag ang akusasyon ay pang-aabusong sexual sa loob ng isang religious organization na mayroong katangian na nagtatago or lihim, no, yung mga pangyayari sa loob, maitatanong kung yung sinasabing consent na ibinibigay, halimbawa yung pagsakripisyo ng sariling katawan sa leader dahil siya daw ay manifestasyon ng Diyos, yan ba ay katanggap-tanggap or yan ba ay dapat i-regulate ng batas? Pangalawa po, yung inability of our labor laws to sufficiently address voluntary labor arrangements. Kasi meron pong at least isa kaming testigo, wala siyang malinaw na employer-employee relationship, whether dun sa kingdom or dun sa media organization ng kingdom kung saan siya nagtrabaho ng ilang taon. Pero may malinaw na paglabag sa labor standards, pati occupational safety and health standards. So anong mga batas ang dapat mag-govern sa ganyang mga arrangements? Nung isang hearing po namin na nagsalita doon si Elias Rene, ni ang DOLE o ang SSS, hindi nila masabi na sa anong kategorya ba ng miyembro nila siya pumapasok. Kasi wala siyang natanggap na sweldo eh, wala rin siyang benepisyo. And last but not the least, so far, yung interaction of our anti-trafficking laws with the constitutional principle of religious freedom. Na itatanong po namin kasi may pang-aabuso ba sa kapangyarihan at sa posisyon o kaya may pang-aabuso ba dun sa dahil inexploit yung vulnerability ng tao. At yung dalawa pong yan, Manong Ted, ay mga elemento sa krimen ng trafficking in persons. O yun ba ay exercise ng isang relihiyon ng kanyang mga doktrina at saka tenet. So may mga amyenda bang kailangan sa ating mga batas para proteksyonan ang mga tao sa mga sinasabing religious practices pero predatory naman. Na all this time, walang sinasakal na freedom of religion.
Opo, opo. So meaning, ito hong mga binanggit nyo, no, ng mga posibilidad po ng, ano ito, susog sa kasalukuyang batas or you're going to
Opo.
create a new statute?
Posibleng susog sa mga kasalukuyang batas, Manong Ted, whether yung mga batas tungkol sa consent o mga batas lalo na sa paggawa, yung ating Omnibus Labor Code at pati yung kasalukuyang batas sa Anti-Trafficking in Persons Act.
Mhm. Mhm.
Kung kukulangin pa ang pag-amyenda sa mga batas na iyon, dun kami pwedeng mag-consider ng pag-draft ng bagong batas.
Okay. Opo, opo, opo.
At saka pala, Manong Ted, yung kahit may charges na ang DOJ laban kay Pastor, hindi po maapektuhan yung Senate hearing kasi at nagsalita na po dito yung ating mga korte, yung isang executive action tulad ng charges, hindi niyan pinipigilan ang pagpapatuloy ng isang legislative process dahil pareho silang importante.
Mm. Mm. Mm.
Ni isa ay mas importante sa iba.
Opo, opo.
At saka, ang aming Senate investigation naman, hindi naman namin tinatakda kung sa inosente o guilty ba, no? Kundi, tulad ng pinag-uusapan natin, tinutukoy kung may mga gaps sa ating batas.
Opo, ma'am, ano po ang inyong komento doon sa isa po sa mga miyembro ng Senado na nagsasabi na ito'y paglabag po sa separation of state and religion?
Hindi po talaga, Manong Ted, dahil kahit ang mga religious leaders, wala po silang immunity mula sa otoridad at scrutiny ng gobyerno.
Mhm. Mm.
Sila po'y mamamayan tulad ng bawat isa sa atin at sila po ay accountable din sa mga batas at penal provisions tulad nino man.
Mm. Mhm.
Wala pong blanket immunity. Yung mga kaso po laban kay Quiboloy ng manipulasyon, sex trafficking, child abuse, hindi po yan mga dapat na hayaang magpatuloy lamang.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
At may mga precedent na po tayo na mga religious leaders, hindi sila naging exempt sa pag-attend sa Senate investigations in aid of legislation. Halimbawa, maalala po natin yung noong Pajero Bishop scam, inakusahan na tumanggap di umano ng mga Pajero mula sa dating presidente GMA, pati po sila ay humarap sa Senate Blue Ribbon investigation.
Mhm. Opo, ma'am, ito hong pag-involve nyo sa Anti-Money Laundering Council, ang binabanggit ho na naman po ng kabilang kampo, ito ho talaga ay senyales daw ng inyong fishing expedition.
Opo. Ay, hindi po. Ito po ay tanda na ang komite ay nakikinig talaga sa mga testigo niya, lalo na yung mga victim survivors, para bigyang linaw, patotohanan, o di kaya pasinungalingan yung resolusyon. Dahil meron po kaming isang testigo, si Miss Reynita, nagpakilala siyang buong pangalan niya at nagpinakita yung buong mukha niya. Siya po ay OFW sa Singapore Meron po siyang isang sinabi na yung mga bank accounts nila ay ginagamit di umano ni Quiboloy para magpadala ng pera mula sa ibang tao, magpadala ng pera kay Quiboloy doon sa Davao.
Mhm. Mhm.
So, ginagamit ang mga accounts nila hindi para sa sarili nilang financial transactions, pero para sa iba.
Mhm.
So, kumbaga mga peking lumalabas para kay Miss Reynita, mga fraudulent na transactions. So, nung narinig po namin iyon, dinirekot po talaga yung committee secretary na sa susunod na pagdinig, imbitahin ang Anti-Money Laundering Council dahil sa ganyang testimonya, posibleng nag-i-engage din sa money laundering sina Quiboloy.
So pwede ho ba rin itong maging paraan para masilip ang anti-money laundering law kung ano po ang mga illegal transactions maliban dito po sa ilang pang sinasabi na ngayon sa kasalukuyan, parang nangongolekta ka ng pera dito sa mga miyembro ng iyong kongregasyon, pinipwersa mo silang mangolekta and then para sa iyong sariling kapakanan.
Opo. Yon.
Will that be considered as money laundering?
Posible, Manong Ted. So yun po yung itatanong namin sa Anti-Money Laundering Council at pati posible sa ibang relevant government agencies, ano yung financial accountabilities ni Quiboloy kung mapatunayang meron siyang ganyang mga financial transactions.
Mhm. Mhm.
At yung isa nga ay binanggit sa unang hearing pa lamang na pinipilit niya yung kanyang mga tagasunod na maglimos sa ating mga lansangan at pati sa lansangan ng ibang mga bansa. Pinagkukunwari pa silang mga persons with disability para maawa ang mga hinihingian nila. Pinipilit silang magkunwaring mga estudyante na naglilimos para makapag-aral, para makakalap ng mas malalaking amounts. Yun pala, yun ay pumupunta sa kanya. Halimbawa, sabi nung isa pang testigo, si Sir Dindo, na nakabase sa Canada naman, na maya't maya hinihingan sila ng 40 o $60,000 daw, Canadian dollars, para sa jet fuel ng private jet ni Quiboloy.
Pero hindi opo.
So, yan ay hindi church activities.
Opo, pero hindi ho ba kapag ho gano'n, eh gusto ng tao eh sumusunod siya eh. Hindi naman daw siya pinipilit, eh mamalimos ka para sa simbahan, ginagawa ng tao yun, hindi siya pinipilit.
Opo.
Is that a crime?
Opo. Yun yung tanong dun sa issue ng consent. At merong bang genuine at 100% consent kung merong aspetong pagpipilit o pagkondisyon sa isip ng tagasunod sa loob ng ganyang klaseng mga religious organizations.
Mhm. Mhm. Okay. Mhm. Opo, opo. Mm.
And meron din tayong mga batas o polisiya laban sa forced begging.
Mm. Opo, opo, opo.
So yun din po ay isang anggulo dyan.
Sige po. May pahabol lang pong tanong si Senator si Chacha, ma'am.
Opo.
Okay,
Oo.
Malay po
go ahead, Cha.
Yes,
natin. <laughs>
Okay.
Senator Risa, may
Okay.
Opo.
implication po ba dito sa kaso yung o sa investigasyon ninyo Yung pagtalaga kay Pangulong Duterte bilang tagapangalaga ng mga ari-arian ng Kingdom of Jesus Christ.
Ah. Mhm.
Kasama po ba ito sa titingnan ninyong anggulo dun sa sinasabi niyo kanina na baka may posibilidad na may kinalaman sa laundering ito pong sina Pastor Apollo Quiboloy?
Mhm. Mhm. Hmm. Sa ngayon, wala pang ganon. Pero dahil iimbitahin po namin ang Anti-Money Laundering Council sa susunod na pagdinig, hindi ko masabing walang lalabas na ganong anggulo. Pero iintayin po namin at makikinig. Ang masasabi ko pa lang ngayon, eh, dyan sa pag-appoint ni Quiboloy kay Duterte bilang administrator ng kanyang mga properties, eh, lalong dumami tuloy yung mga issue at lalong binibigyang diin yan na kumbaga yung mga kapalaran <laughs> o yung fortunes ni Quiboloy at Duterte, eh, mukhang magkadugtong talaga. May kasabihan nga eh, di ba, na tell me who your friends are and I'll tell you who you are. Eh, tapos yung pag-appoint na ganyan ng isang administrador, lalong nagtatanong at naghihinala ang mga tao na baka tumakas ng Pilipinas si Quiboloy. Kasi usually, ang tao, mag-a-appoint siya ng administrator kung wala siyang kakayahan na pangasiwaan yung sarili niyang mga properties. Kaya nga po kahapon, DJ Chacha, nanawagan ako sa Bureau of Immigration na siguruhin nila na lahat ng borders natin ay hindi dun makatakas si Quiboloy.
Okay.
Oo.
Sige po.
Last na lang po, no? I'm just curious,
Sige.
Nga po.
Senator Risa, last time po kasi kasama din namin dito sa programa si Senator JV. Nagkaroon po ba kayo ng ugnayan bago siya nagpalit ng kanya pong boto dito nga po sa issue pa rin ni Pastor Apollo Quiboloy?
Opo. Well, pagkatapos ng mag-register ng objection yung isang committee member ko, eh syempre araw-araw maghapon nagkikita-kita kaming iba't ibang mga senador at nag-uusap tungkol sa mga trabaho namin. So, isa sa lahat nila ay si Senator JV. So, in-update ko silang lahat sa nangyari sa komite at yung magaganap na proseso within the next 7 days. Pero bawat isa po ay gumawa ng kanyang sariling desisyon at ako po'y muling nagpapasalamat kay Senator JV sa pagtindig niya sa tabi ng mga kabaro natin at mga menor de edad na nagsasabi ng kanilang katotohanan at naghahabol ng hustisya mula kay Quiboloy.
<clears throat> Aha. Ma'am, panghuli po, ito pong kaso ni Ginoong Quiboloy ay precedent setting for the institution, ano ho, both houses po ito.
Opo. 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 Opo.
Ano ho ang pakiramdam niyo rito?
Opo.
Kahit na merong apat ngayon na tutol dito po sa inyong ginagawa ng pagdinig at ito hong contempt na ito.
Mm-hmm.
Ano po ang inyong usapan Among the members dito, sa inyong magiging paninindigan, otherwise, ito na ho magiging panuntunan dito. Meron pong hindi sisipot sa inyong mga pagdinig.
Eh yun na nga po, Manong Tede, isa sa pinakamahalagang binabantayan namin ay huwag pahinain ang mandato ng Senado. Hindi, ayaw po namin mag-set ng precedent kasi pag pumayag kami sa kung anong pagdadahilan nila kung bakit hindi humaharap sa komite si Quiboloy, eh di mula ngayon, kahit sinong halimbawa mataas na government official o makapangyarihang individual, makakaiwas na sila humarap sa mga Senate hearings at yung pinakamatindi, mababawasan yung kapangyarihan ng lehislatura makapagsabina, makasite ng mga resource persons in contempt na mga kumbaga regular na kapangyarihan niya at ginagamit historically para yung to hold power to account. So kumbaga yan yung isa sa pinaka-precious na kapangyarihan ng isang legislature na hinding, hinding, hindi namin dapat bibitawan.
Opo. Senator Risa, alam po namin na kayo abala this morning. So we say thank you for finding time na amin pong maliwanagan ang isyong ito.
Thank you rin po. Of course po.
At kami po'y muling tatawag kung sakasakali po, ma'am, ha?
Okay po. Opo, opo.
Opo.
Walang problema.
Salamat, ma'am, at Godspeed, ma'am.
Salamat.
Opo. Thank you. Thank you. Si Senator Risa Hontiveros po, ang chairperson ng Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality in the Senate.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.